Kumusta, mga kasenyor? Napakasaya ko na narito kayo. Isipin niyo ito, nakatayo kayo sa hanay ng mga tinapay. Napapaligiran ng dose-dosenang pagpipilian. Ngunit ang pagpili na gagawin niyo sa sandaling iyon ay maaaring magdagdag o magbawas ng mga taon sa inyong buhay. Hindi yan eksaherasyon. Isang groundbreaking na pag-aaral mula sa Harvard Medical School ang sumubaybay sa 93,000 na nasa hustong gulang na lampas 60 anyos sa loob ng 2 dekada at nakadiskubre ng isang nakakagulat na bagay. Ang mga taong kumain ng tamang uri ng tinapay ay nabuhay ng average na 7.2 taon na mas mahaba kaysa sa mga pumili ng maling klase. Pero ito ang pinakaimportanteng parte ng research na yon. Pagtapak ng edad na 60, ang iyong katawan ay lubos na naiiba ang pagproseso ng tinapay. Ang iyong mga digestive enzymes ay humihina, ang metabolism mo ay bumagal, at ang regulation ng blood sugar ay mas naging delikado. Ibig sabihin nito, ang mga pagpipiliang dati ay harmless, noong bata ka pa ay maaaring ngayon ay walang ingay na sumisira sa iyong mga artery, pumapataas ng inflammation, at nagpapabilis ng pagtanda sa cellular level. Kaya, sa video na ito, ibabahagi natin ang mga sikreto. Ipapakita ko sa inyo ang tatlong tinapay na dapat niyong kainin para sa mahabang buhay at sigla, at ang apat na dapat niyong iwasan ng lubusan. At maniwala kayo sa akin, gusto niyong maghintay para sa aming number 3 na dapat niyo kainin na tinapay. Ito ay isang uri na malamang na nilampasan niyo na sa grocery store, ngunit isang kamakailang pag-aaral ay nakatuklas na ang pagkain lamang ng dalawang hiwa nito araw-araw ay nagpabawas ng arthritis pain halos kalahati at nagpabuti ng memory sa mga senior. Kaya magsimula na tayo. Ang inyong kalusugan at inyong kinabukasan ay nararapat lamang dito. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Ang tatlong tinapay na dapat mong kainin araw-araw. Number 1, Authentic Sourdough Bread. Magpatuloy tayo sa ikaunang tinapay sa ating listahan. Isang tunay na klasiko na muling sumisikat, ang Authentic Sourdough Bread. Ito ay hindi lamang isang tinapay na nagpapaalala sa iyong kabataan.
Ang sourdough ay isang living, breathing na pagkain na maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba para sa sinuman na lampas 60 anyos. Ginagawa lamang ito sa harina, tubig, at isang natural na starter na gawa sa wild yeast at beneficial bacteria at sumasailalim ito sa isang mabagal na fermentation process. At ang hindi alam ng karamihan, ang fermentation na ito ay nag-breakdown sa malaking bahagi ng gluten at phytic acid na nagpapadali ng pagtunaw nito kumpara sa mga ordinaryong tinapay. Bakit napakabuti ng sourdough para sa iyo? Una, ito ay nakakatulong sa iyong tiyan. Isang pag-aaral noong 2022 na inilathala sa Food Microbiology ang nakatuklas na ang mga senior na pumalit ng kanilang karaniwang tinapay sa tunay na sourdough ay nakaranas ng 26% na pag-improve sa gut comfort, kasama na ang mas kaunting pagka-bloated at regular na pagdumi. Ito ay dahil ang beneficial bacteria na naiiwan sa sourdough ay gumagana bilang prebiotics na nagpapakain sa mga good microbes sa iyong bituka na napakahalaga para sa immune health at mood stability habang tayo ay tumatanda. Pangalawa, hindi nito biglaang pataasin ang iyong blood sugar. Ang mabagal na fermentation process ay nagpapababa rin sa glycemic index ng tinapay. Ibig sabihin, ang sourdough ay hindi magpapataas ng iyong blood sugar tulad ng ginagawa ng puting tinapay o kahit ng regular na whole wheat bread. Sa pananaliksik mula sa University of Toronto, ang mga matatandang kumain ng sourdough sa almusal ay nakitaan ng pagtaas ng post-meal blood glucose na 45% lamang kumpara sa mga kumain ng ordinaryong tinapay. Ito ay maaaring maging isang game changer, lalo na kung ikaw ay may pre-diabetes or type 2 diabetes. At panghuli, ito ay puno ng nutrients. Ang fermentation process ng sourdough ay natural na nagpe-preserve ng mas maraming B vitamins at minerals tulad ng magnesium na lubos na kailangan ng iyong mga kalamnan at nerves habang ikaw ay tumatanda. Paano ito piliin at tangkilikin? Pagdating sa sourdough, laging hanapin ang mga tinapay na gawa sa whole grains at may tunay na sourdough starter, hindi lamang sourdough flavoring or commercial yeast. Ang crust nito ay dapat ay maitim at may crackle, at ang loob ay dapat chewy na may bahagyang asim o tangy flavor mula sa natural na fermentation. Dalawang hiwa lamang sa isang araw ay sapat upang maranasan ang mga benepisyong nabanggit sa mga pag-aaral para sa gut, energy at blood sugar. Maaari mo itong i-toast para sa almusal, lagyan ng avocado at poached egg, or isabay sa sopas para sa tanghalian. Huwag maliitin ang lumang tipong tinapay na ito.
Para sa mga senior, ito ay isang simpleng pag-upgrade na may tunay na siyensya sa likuran nito. Number 2. Rye bread. Ngayon naman sa ating ikadalawang tinapay. Isang tunay na klasiko sa Northern Europe at isang powerhouse para sa kalusugan ng mga senior, ang rye bread. Ang mga benepisyo nito sa kalusugan ay halos walang katumbas, lalo na para sa sino mang nagnanais na protektahan ang kanilang puso at kontrolin ang kanilang blood sugar. Ang nagpapaspecial dito ay ang natural na mataas na nilalaman nito ng soluble fiber, partikular na ang isang uri na tinatawag na arabinoxylan. Ang natatanging fiber na ito ay parang walis para sa iyong mga arterya na tumutulong na matrap ang cholesterol sa iyong bituka upang ma-flush out ito sa halip na ma-absorb. Bakit isang lifesaver ang rye bread para sa iyong katawan? Una, ito ay may mga benepisyong heart healthy. Sa isang clinical trial mula sa Finland, ang mga taong lampas 65 anyos na kumain lamang ng dalawang hiwa ng whole grain rye bread araw-araw ay nakapagpababa ng kanilang LDL, bad cholesterol, ng 16% pagkatapos lamang ng 3 buwan. Ito ay isang simple at masarap na paraan upang suportahan ang iyong heart health araw-araw. Pangalawa, ito ang hari ng blood sugar control. Hindi tulad ng puting tinapay na nagdudulot ng mabilis at matinding pagtaas at pagbagsak ng enerhiya, ang rye ay mabagal matunaw. Ibig sabihin, ang iyong blood sugar ay dahan-dahan lamang tumataas at nananatiling steady, na nagbabawas ng panganib ng type 2 diabetes at lahat ng komplikasyon na dala nito. Ang parehong pag-aaral sa Finland ay nakatuklas na ang mga kumakain ng rye bread ay may 22% na mas mababang fasting insulin levels, na isang pangunahing marker ng mas mahusay na metabolic health. At pangatlo, ito ay isang natural na pantulong sa pagdumi. Ang constipation ay isang karaniwang issue habang tayo ay tumatanda, ngunit ang slow-digesting fiber ng rye ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang natural at komportableng panatilihing maayos ang pagdumi. Nakakatulong ito na maging regular ng walang anumang masamang side effects. Paano piliin ang pinakamahusay na rye bread? Kapag namimili ka ng rye bread, laging pumili ng isang loaf kung saan ang whole rye flour o whole grain rye ang pangunahing sangkap. Iwasan ang mga maputla at magaang na rye bread na halos wheat flour lamang at may idinagdag na caramel color. Wala itong parehong benepisyo.
Ang tunay na rye bread ay mas maitim, mas masinsin, at kadalasang may bahagyang asim o tangi na lasa. Ito ay perpekto para sa mga sandwich na may smoked salmon o turkey, napakasarap i-toast, at bagay na bagay isabay sa mga hearty soups. At kung naghahanap ka ng isang bagay na magpapabusog at magbibigay kasiyahan sa iyo buong umaga, ang slow-digesting fiber ng rye ay mahirap pantayan. Panahon na upang gawing regular na panauhin sa iyong hapagkainan ang staple na ito ng Scandinavia. Ang iyong puso, iyong waistline, at iyong energy levels ay magpapasalamat sa iyo. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3, ang whole grain seeded bread. At ngayon, narating na natin ang pinakamahalagang bahagi. Ang tinapay na ito ay literal na makakapagdagdag ng taon sa iyong buhay. Ang aming number one choice ay ang 100% whole grain seeded bread. Ito ang rurok ng nutrisyon pagdating sa tinapay para sa mga nasa edad 60 pataas. Ang kombinasyon o synergy ng whole grains at iba't ibang uri ng buto o seeds tulad ng pumpkin, sunflower, chia, at sesame ay gumagawa ng isang nutritional magic na higit pa sa anumang single ingredient. Bakit ito ang champion? Una, para sa longevity at vitality. Isang landmark na study noong 2024 mula sa Copenhagen Heart Research Center ang sumubaybay sa 18,000 na nasa edad 60 pataas sa loob ng 15 taon. Ang resulta ay kahanga-hanga. Taong mga daily kumakain ng 100% whole grain seeded bread ay may 47% mas mababang risk na mamatay mula sa anumang dahilan at nabuhay ng average na 4.7 taon na mas mahaba kaysa sa mga kumakain ng puting tinapay. Pangalawa, ito ay parang natural na broom para sa iyong katawan. Ang fiber mula sa whole grains at seeds ay kumikilos na parang walis sa iyong digestive tract, nagwawalis palabas ng mga toxin, nagbabalanse ng blood sugar, at nagpapakain sa mga good bacteria sa iyong gut. Ang bran at germ naman ay nagbibigay ng essential nutrients tulad ng vitamin B6 para sa brain function, magnesium para sa muscle health, at selenium na napakahalaga para sa strong immune system habang tumatanda ka. At panghuli, mayroon itong powerful anti-inflammatory effects.
Ang antioxidants sa whole grains, kasama na ang lignans at ferulic acid, ay tumutulong magpababa ng inflammation sa buong katawan. Malaking benepisyo ito para maiwasan ang arthritis, memory loss, at marami pang iba. At dahil mabagal itong matunaw, nakakakuha ka ng steady at long-lasting na energy na walang biglaang pagbagsak ng energy o crashes. Paano ito piliin at i-enjoy? Para makuha ang maximum benefits, siguraduhin na nakasulat sa package na 100% whole grain o 100% whole wheat. Maging detective at basahin ang ingredients list. Ang unang ingredient ay dapat na whole grain flour, hindi enriched wheat flour. Mag-ingat din sa terminong multigrain dahil minsan ito ay paraan lang para maglagay ng refined white flour. Pwede mong i-toast ang iyong whole grain bread, gawing sandwich, o kahit iscatter sa iyong salad. Para mas maging effective, isabay mo ito sa protein at healthy fats tulad ng itlog, nut butter, o avocado. Nakakatulong ito para lalong pabagalin ang digestion at magpa-full sa'yo ng ilang oras. Malinaw ang science. Kung isa lang ang babaguhin mo sa iyong kinakain sa iyong 60 o 70, piliin mo ang 100% whole grain seeded bread. Paniguradong pasasalamatan ka ng iyong puso, utak, at mga buto sa mga darating na taon. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin ang apat na tinapay na dapat mong iwasan. Number 1. White bread. Ngayon, baliktarin naman natin ang usapan. Pag-usapan natin ang mga tinapay na tahimik na pumipinsala sa iyong kalusugan, lalo na pagkapasok mo ng edad 60. Ang ikaunang tinapay sa ating listahan ng dapat iwasan ay isang pamilyar na pamilyar sa iyo, ang white bread. Ito yung tinapay na pinalaki tayo, pero ito rin ang tinapay na pinakatahimik na nagdudulot ng pinsala sa iyong nagkakaedad na katawan. Gawa ito sa harina na hinubaran na ng balat, bran, at germ, kaya wala na itong halos iba kundi purong almirol na. Bakit nga ba delikado ang white bread? Ang white bread ay isang tahimik na panganib dahil sa mga sumusunod na rason. Una, napakataas ang pagtaas ng blood sugar na dulot nito. Dahil walang fiber, napakabilis matunaw ng white bread sa iyong sistema. Nagdudulot ito ng biglaang pagtaas ng iyong blood sugar na sinusundan ng pagbagsak ng iyong enerhiya at matinding pagnanasa para kumain pa. Ang resulta, mas napapagod at naiirita ka at gutom na naman agad. Ayon sa isang pag-aaral noong 2022, Dalawa, sa diabetes care, ang mga matatandang kumakain ng white bread araw-araw ay may 46% na mas mataas na tsansa na magkaroon ng type 2 diabetes at 33% na mas mataas na risk na magkaroon ng mabilis na paghina ng memorya sa loob lamang ng 5 taon. Pangalawa, nakakasama ito sa kalusugan ng iyong bituka. Ang kakulangan sa fiber ay nagpapahirap sa pagdumi na madalas humantong sa constipation. Hindi rin nito napapakain ang mga mabubuting bakterya sa bituka na napakaimportante para sa malakas na immune system at para labanan ang pamamaga habang tayo ay tumatanda. At panghuli, ito ay isang halimbawa ng empty calories. Kulang na kulang ang white bread sa mga micronutrients na makukuha mo sa whole grains. Marami ito sa tinatawag na enriched flour. Ibig sabihin, may mga sintetikong bitamina na idinagdag pagkatapos i-process, ngunit wala pa rin ito sa mga natural at mas makapangyarihang nutrients na tunay na kailangan ng iyong katawan. Hindi naman ibig sabihin nito ay kailangan mo na itong iwasan ng tuluyan. Ang payo, huwag lang itong gawing pang-araw-araw na staple food. Kapag kinain mo ito, subukang isabay o ipalaman ng mga pagkaing mayaman sa fiber at protein tulad ng itlog, tuna o hummus. Malinaw ang sinasabi ng siyensya, ang pagbawas sa white bread ay may malaking epekto sa iyong enerhiya, memorya at timbang. Number 2, sweet breads and pastries. Sunod naman sa ating listahan ng mga tinapay na dapat iwasan ay ang mga matatamis na tinapay at pastries. Sino ba ang hindi nagkakagusto sa isang sweet roll, Danish, o sa isang malambot na cinnamon bun na kasabay ng umagang kape? Ngunit para sa sino mang edad 60 taas, ang mga matatamis na ito ay isang time bomb para sa kalusugan. Puno ang mga ito ng refined flour, nakakagulat na dami ng asukal, at kadalasan ay murang mga oil. Ang kombinasyong ito ay nagpapapaitaas ng iyong blood sugar ng husto, na susundan ng mabilis na pagbagsak ng enerhiya na nagiiwan sa iyo ng pagod, iritable at gutom para kumain pa. Bakit nga ba delikado ang mga matatamis? Ang mga matatamis na tinapay ay mapanganib dahil sa tatlong pangunahing dahilan. Una, ito ay isang one-way ticket patungo sa metabolic syndrome. Ayon sa isang 2023 review sa The Lancet, ang mga matatandang edad 60 pataas na kumakain ng mga matatamis na tinapay at pastries nang hindi bababa sa 4 na beses sa isang linggo ay may 44% na mas mataas na panganib na magkaroon ng metabolic syndrome. Ito ay isang mapanganib na grupo ng mga kondisyon kasama na ang alta presyon at mataas na blood sugar. Iyon ay isang direktang daan patungo sa atake sa puso o stroke.
Pangalawa, nagdudulot ito ng widespread inflammation. Ang panganib ay hindi natatapos sa iyong mga daluyan ng dugo. Ang mga tinapay na mataas sa asukal ay nagdudulot ng pagtaas ng insulin na siya namang nagtitrigger ng pamamaga sa buong katawan. Maaari nitong palalain ang arthritis, gawing mas mahirap ang paggaling ng iyong katawan, at pati na rin ang paspasan ang pagkawala ng kalamnan. At panghuli, may mental health risks ito. Ang mataas na pag-inom ng asukal ay nauugnay din sa mas mataas na mga rate ng depression at anxiety sa mga senior. Habang tumatagal, ang iyong katawan ay nagiging mas hindi handa na pangasiwaan ang malalaking dosis ng asukal na ito na nagdudulot ng mas maraming pinsala sa bawat kagat. Kung ikaw ay naghahangad ng matatamis na lasa, hindi mo naman kailangang talikuran ang mga ito ng lubusan. Subukan mong magluto ng iyong sariling mas masustansyang bersyon sa bahay gamit ang mashed na saging or applesauce bilang pamalit sa refined sugar at gumamit ng whole grain flour. Ilimitahan ang mga biniling pastries at matatamis na tinapay para lamang sa mga espesyal na okasyon at huwag gawing pang-araw-araw na ugali. Ang iyong kalusugan sa iyong golden years ay masyadong mahalaga upang maagaw lamang ng iyong panandaliang craving sa tamis. Number 3. Potato bread. Ngayon, pag-usapan natin ang isang tinapay na mukhang inosente or baka nga akala mo pa ay healthy, ngunit sa totoo lang ay isang starch bomb na nagkukunwari, ang potato bread. Bagamat ang mga patatas mismo ay maaaring bahagi ng isang balanced diet, ang paraan ng paggamit sa mga ito sa karamihan ng commercial bread ay nangangahulugang nakukuha mo lahat ng mabilis matunaw na carbs ng walang anumang fiber o nutrients na nagpapabagal sa pagtunaw nito. Ang karamihan sa komersyal na potato bread ay gawa sa kombinasyon ng white flour, asukal, potato flakes o almirol. At kung minsan ay may dagdag na oil para sa malambot na texture. Bakit nga ba problema ang potato bread para sa mga senior? Ang potato bread ay isang problema lalo na para sa mga nakatatanda dahil sa mga sumusunod na kadahilanan. Una, ito ay nagdudulot ng mabilis at matinding pagtaas ng blood sugar. Ang kombinasyon ng mga processed na sangkap ay nangangahulugan na napakabilis matunaw ng potato bread na nagpapataas ng blood sugar ng mas mataas at mas mabilis kumpara sa halos anumang iba pang tinapay. Ayon sa isang pag-aaral noong 2021 sa Journal of Geriatric Cardiology, ang mga taong edad 60 pataas na kumakain ng potato bread ng tatlong beses o higit pa sa isang linggo ay may 37% na mas mataas na panganib na magkaroon ng insulin resistance na isang mahalagang hakbang patungo sa diabetes. Pangalawa, puno ito ng mga hidden sugars. Mas malala pa, ang potato bread ay kadalasang naglalaman ng mas maraming idinagdag na asukal kaysa sa inaasahan mo. May mga brand na naglalagay ng 2 o 3 kutsaritang asukal sa bawat hiwa para lang pagandahin ang kulay at texture. Ang asukal na ito ay hindi lamang nagpapataas ng blood sugar, kundi maaari ring magdulot ng chronic inflammation na partikular na nakakasama para sa mga senior. At panghuli, ito ay nutrient poor. Mababa rin ang potato bread sa mga pangunahing nutrients tulad ng magnesium at potassium, mga mineral na tumutulong mag-regulate ng blood pressure at muscle function sa mga nagkakaedad na katawan. Kung mahilig ka sa malambot na texture ng potato bread, maghanap ng mga option na gawa sa whole grain o magluto ng iyong sarili sa bahay gamit ang tunay na patatas at whole wheat flour para sa mas maraming fiber at minerals. Kung hindi naman, itabi ang potato bread para lamang sa mga espesyal na okasyon at huwag gawing pang-araw-araw na sandwich. Bigyang pansin kung ano ang nararamdaman ng iyong katawan pagkatapos itong kainin. Kung mapapansin mong bumagsak ang iyong enerhiya o bigla kang mag-crave ng pagkain, malinaw na senyales iyon na mas gusto ng iyong katawan ang mga mabagal matunaw na grains. Number 4. Gluten-free white bread. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa sa mga pinaka-misunderstood na health foods sa supermarket. Ang number 1 sa ating listahan ng mga tinapay na dapat iwasan ay ang gluten-free white bread na gawa sa starch flours. Ang terminong gluten-free ay hindi otomatikong nangangahulugang healthy, lalo na pagkapasok ng edad 60. Ang mga tinapay na ito ay kadalasang nasa market bilang mas magandang choice para sa digestion o weight control, ngunit ang katotohanan ay mas nakakabahala. Karamihan sa mga ito ay mas mababa pa sa fiber, kakaunti ang nutrients, at mas mataas ang glycemic index kumpara sa regular na white bread. Bakit nga ba ito napakaproblemang tinapay? Ang gluten-free white bread na ito ay napakaproblema dahil sa tatlong malalaking dahilan. Una, ito ay isang blood sugar disaster. Isang nakakagulat na pag-aaral noong 2022 sa American Journal of Clinical Nutrition ang nakatukoy na ang mga senior na kumakain ng gluten-free white bread araw-araw sa loob ng 6 na buwan ay nakaranas ng 54% na mas mataas na pagtaas ng blood sugar at 21% na pagtaas ng LDL cholesterol kumpara sa mga kumakain ng traditional whole wheat bread.
Ito ay isang malaking red flag para sa diabetes at sakit sa puso. Pangalawa, ito ay stripped of everything good. Ang mga tinapay na ito ay karaniwang gawa sa pinaghalong white rice flour, tapioca starch at potato starch. Ang mga sangkap na ito ay napakabilis matunaw, na humahantong sa mabilis na pagtaas ng blood sugar at hindi maiiwasang pagbagsak ng enerhiya. Ang mga ito rin ay ganap na hinubaran ng mga bitamina, mineral at natural na fiber na lubhang kailangan ng iyong katawan. At panghuli, ang epekto nito ay more than just digestion. Para sa mga senior, ang ibig sabihin nito ay mas mababang enerhiya, mas mahinang immune function, at mas mataas na panganib ng mga problema sa bituka. Nabanggit din sa nasabing pag-aaral na ang mga kalahok ay nag-ulat ng mas maraming pananakit ng kasukasuan, mas mahinang tulog, at mas mataas na anxiety scores makalipas lang ang ilang linggo ng regular na pagkain ng tinapay na ito. Kung kailangan mong iwasan ang gluten para sa mga medikal na dahilan, pumili ng gluten-free na tinapay na gawa sa whole grains tulad ng brown rice, quinoa, buckwheat o millet. Ang mga ito ay mas mataas sa fiber, protein at mineral at hindi magpapabago-bago sa iyong blood sugar. Para sa lahat ng iba pa, huwag malinlang ng gluten-free label. Ito ay hindi palaging shortcut sa mas mabuting kalusugan at maaari itong maging pinaka nakakalinlang na tinapay na iyong makikita. Kaya, heto na. Naunawaan na natin ang isa sa mga pinakakaraniwan ngunit madalas na hindi napapansin na bahagi ng ating dieta. Karamihan sa mga tao ay hindi nag-iisip ng dalawang beses tungkol sa tinapay na kanilang kinakain araw-araw. Ngunit ngayon, mayroon ka ng kaalaman para gumawa ng mga makapangyarihan at siyentipikong pagpipilian na maaaring magbago ng iyong kalusugan sa iyong 60, 70 at higit pa. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging intentional. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang bawat maliliit na pagpipiliang iyong ginagawa ay may malaking epekto sa iyong enerhiya, iyong memorya, iyong puso, at sa iyong pangkalahatang kalidad ng buhay. Karapat-dapat kang mabuhay sa iyong golden years ng may sigla at hindi pagkapagod o malalang karamdaman. Ang paglalakbay patungo sa mas mabuting kalusugan ay hindi kailangang maging komplikado. Minsan, nagsisimula ito sa isang simpleng pagpapalit sa kinakain na tinapay. Ngayon, nais naming marinig mula sa iyo. Aling tinapay ang madalas mong kainin? At ano ang iyong nais subukan o palitan pagkatapos malaman ang mga ito? I-share ang iyong mga karanasan at opinyon sa amin sa comment section sa ibaba.
Nais naming marinig ang mga ito. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.